Hey, Dad. Oh, sorry, andito pala si Tita Janice.
Nakainom ka na naman.
Relax, Dad. It's just one shot. What's up?
Teka lang, sandali. Cindy, makinig ka naman sa akin. Sandali lang.
Alex, ba't mo ba ako pinipigilan?
Nasabi na sa akin ng Tita Janice mo.
So?
So, I'm asking you to stop. Drop it. No. I'm not asking you. I'm telling you. I'm demanding you. Tigilan mo itong pagbablackmail mo. Kung may problema ka kay Alex, huwag mong idadamay ang personal ng buhay. At lalong-lalo na, huwag na huwag mong idadamay ang pamilya ng Tita Janice mo.
No, Dad! No. I told you before ayaw ko sa Alex na yan. Pero anong ginawa niya? Pinabalik niyo siya rito. Sige, palayasin niyo siya. Balik niyo sa akin si Cindy. You're not gonna hear anything from me.
What are you talking about? Ayaw sa'yo ni Cindy. Sinusuka ka niya. At kung bakit ka niya sinusuka, masisisi mo ba siya? Tingnan mo ang itsura mo. Lagi nakainom, lagi nakadroga, sarili na lang iniisip. Wala kang dinala sa akin kundi puro kahihiyan. Wala kang kwentang anak.
Okay, quits lang naman pala tayo eh.
Ha?
Quits lang tayo. Dahil wala ka rin naman kwentang ama eh!
Anong sinabi mo? Dad! Anong sinabi mo? Dad, please. Ha? Anong sinabi mo? Ha? Dad! Walang hiya ka? Muntik ako mamatay ng dahil sa'yo? Tapos sasabihin mo ako? Wala akong kwentang ama? Ha?
Dad, sinabi na tama na eh.
Larry!
Please.
Ha?
Dad, tama na! Ano, bubugbugin niyo na naman ako kasi ayaw niyo marinig na wala kayong kwentang ama? Anong ginagawa niyo? Ha? Pinapaboran niyo yung ibang tao kaysa sa sarili niyong anak. Una si Alex, tapos ngayon si Tita Janice.
Wala akong pinapaboran.
Dad, obvious na obvious naman eh! Bakit niyo ba pinapaboran si Tita Janice? Kasi nagkaroon din kayo ng relasyon?
Ano?
How dare you! What, Tita? Ha? Nagkarelasyon ba kayo ni Dad?
Stop it!
Ha? Lahat ng lalaki pinapatulan naman niya eh. Ha? Kahit nga si Alex, imagine, boyfriend ng sarili niyang anak, pinatulan niya. Di ba, Tita? Di ba?
That's enough!
You have no right to speak to me like that!
Right. Right? Ha? Come on, Tita, cut the crap! Sasabihin ko lahat ng gusto kong sabihin dahil yun ang totoo! Now, I dare you, Tita. Sabihin niyo na hindi totoo yung nangyari sa inyo ni Alex.
Tama na.
Alex, what is he talking about?